Boracay Showdown.
Astig itong negosyo nila sa D-Mall, Showdown sa Boracay. 50 pesos, 40 seconds.
Next, next!
Si Bayaw Corbin Gumpal ang next. Konti lang ang nashoot ko kaya sana konti lang din ang mashoot niya. Pero si Russell talaga ang batak sa amin sa paglalaro. Shooting form pa lang, parang ramdam mo na na baka manalo kami ng teddy bear or something dito.
28 points, 28 points, Russell. 28 points.
28 points ang kailangan. Hindi umabot sa 28 si Russell, medyo mahirap.
28 points jersey. 24 points in 40 seconds bull cap. Na, 28 points.
At mababa ang shooting hopes ko para sa kapatid ko na si Nana Ascona.
28 points na! Na! Kumakaway muna si Charlene. Kumakaway na naman si Charlene. Uy, ang galing!
Ang asawa ko naman, Charlene Gumpal Ascona, nag-varsity yan nung elementary. Patingin nga.
<laughs> Hirap na hirap na ako, 3 points. Uy! Uy!
Nagkaway Leonard pa yung last shot. Hindi ako mapakali, bawi kami.
Kuya again.
Pero mas malala ang sitwasyon ko ngayon. No teddy bear.
Ayoko na, maganda mo.
Pagod na rin si Corbin. No teddy bear. Pero nabuhayan kami ng loob noong si Russell na ulit ang pag-asa namin para sa premyo, teddy bear man o kahit ano.
Uy! Uy, sineryoso na oh. Uy! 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 Come on now!
Oy!
Oh! Dali, kailangan ko ng damit! Uy!
Sayang.
Konti pa lang
Sayang!
5, 4, 3, 2, 1, and boom!
No teddy bear.
MVP, MVP.
Showdown sa Boracay, enjoy! Thank you, thank you kuya, takbo, takbo! <laughs> Kada round, 50 pesos kada round. Bale, ilan kami? Dalawa lang kami.
Pero kahit ganun ang performance ko eh, panalo pa rin ako ng tuwalya. De joke lang, naiwan ko kasi bago umalis.
Thank you. Bye-bye.
Si Russell nag-champion. That's it from Boracay.
One more look kay Luwitsky. Ay siya plok. More Chambalero vlogs to come. Gagawa ako ng sarili kong hoops, sarili kong showdown. Kita-kits ulit.